Mula sa nakamamatay na init hanggang sa mga super bagyo, tumitindi pong lalo ang epekto ng nagbabagong klima.
May nararanasan pa rin problema sa paghinga si Pope Francis.
不踩刹车，继续沿着错误的道路狂飙下去，再多的护栏也挡不住脱轨翻车，陷入。
Dalawang buwan na lamang at magpapalit na naman tayo ng panibagong taon. Kaya naman, usong-uso na naman ang mga prediksyon ni Nostradamus. Kaya naman, sa videong ito, alamin natin ang ilan sa kanyang mga hula sa taong twenty twenty-four. Pero bago yan, kilalanin muna natin kung sino nga ba si Nostradamus. Si Michael de Nostredame, mas kilala bilang Nostradamus, ay isang French astrologer, apothecary, physician, and reputed seer na sumikat dahil sa kanyang tanyag na libro na Les Prophéties na isinapubliko noong fifteen fifty-five mula sa House Mas Bonham. Ang librong ito ay naglalaman ng propesiya na sinasabing mangyayari daw sa hinaharap. Kilalang kilala si Nostradamus dahil sa kanyang mga prediksyon na madalas nagkakatotoo. Ating alamin kung ano ang prediksyon niya sa taong twenty twenty-four. Pero bago ang lahat mga katoto, alam nyo ba na ang twenty twenty-four ay Year of the Dragon sa Chinese Zodiac? Ito ay nagsisimbolo ng transformation, kasaganahan at kaunlaran. Ayon sa mga Chino, ang dragon ay simbolo na kaugnay sa elemento ng apoy. Ito ay isang positibong enerhiya na inaasahan na mas lalong titindi sa taong ito. Una sa mga naging prediksyon ni Nostradamus ay magkakaroon daw ng matinding climate change sa susunod na taon. Hindi naman natin kailangan ng Nostradamus para sabihin sa atin na ang problema sa klima ay nagpapatuloy. May mga malalakas na bagyo na nagdudulot ng pagbaha, wildfires na nakakasira sa mga kagubatan na nagdudulot ng matinding climate change na madalas nating nababalitaan. Ngunit ang nakapagtataka ay tila nagkakatotoo na ang mga hula niya. Dito lamang sa Pilipinas ay napapabalita ang pagbabago-bago ng klima. Noong twenty twenty ay nasa zero point nine Celsius to one point one Celsius lamang ang klima sa bansa. Ngunit ito ay maaaring tumaas hanggang one point eight Celsius to two point two Celsius sa taong twenty fifty. Pangalawa sa mga hula ni Nostradamus para sa taong twenty twenty-four ay ang girian ng China at ng U S. Marami mga journalists, economists, and geopolitical experts ang nakapansin sa pag-angat ng China bilang isang malakas na bansa at kung paano ito nagsimula.
Marami ang nagsasabi na ang rivalry ng United States at China ay magsisimula ng panibagong Cold War. Matagal nang may hidwaan ang dalawang bansang ito simula pa noong taong twenty eighteen. Noong nagsagawa ang dating presidente ng Amerika na si Donald Trump ng barrier at ipinatigil ang pag-i-import ng mga kagamitan na galing China sa kanilang bansa. Dahil sa iminungkahi ni Trump na alisin ang mga deficit sa kalakalan ng U S at isulong ang domestic manufacturing na sinasabing ang bansa ay dinadaya ng mga kasosyo nito sa kalakalan. Ang pagpapataw ng mga taripa ay naging pangunahing prioridad ng kanyang kampanya sa pagkapangulo. Ngayong taon nga lang, may napapabalitang ang U S at China ay maaaring patungo sa hindi maiiwasang komprontasyon. Si Chinese Foreign Minister Qin Gang's Fury ay nagkomento patungkol sa lumalalim na tensyon ng dalawang bansang ito at ito ang kanyang mga naging pahayag. Kung ating iisipin, nakakatakot din ito para sa atin dahil kung mangyayari ang nasabing komprontasyon ng dalawang bansa, maaari tayong maipit sa hidwaang ito. At pangatlo sa hula ni Nostradamus sa taong twenty twenty-four ay ang pagpapalit ng bagong Santo Papa. Si Pope Francis ay kasalukuyang nasa edad eighty mahigit na at marami na din siyang nababalitang nagiging mga sakit. Hudyat na ba ito ng panibagong Santo Papa? Ito ang mga kataga na nasabi ni Nostradamus patungkol dito. Nangangahulugan ba ito na may panibagong papalit ng uupo sa pwesto ng Santo Papa sa susunod na taon? At sino kaya ang maaaring pumalit sa kanya? Nasabi din ni Nostradamus ang katagang "The new leader will weaken his see and that he will be Pope for a long time," na nangangahulugang ito ay mauupo sa pwesto ng matagal na panahon. Sa mga nakalipas na siglo, maraming nakamamanghang prediksyon si Nostradamus na nagkatotoo na. Pero nangangahulugan ba ito na dapat natin siyang paniwalaan? Para sa akin mga katoto, ito ay mga prediksyon lamang at ang mga prediksyon ay maaaring magkatotoo at maaari din namang hindi. Bakit hindi natin salubungin ang susunod na taon na puno ng sigla at pananabik? Hindi naman natin masasabi ang mangyayari sa hinaharap. Ang ating magagawa lamang ay paghandaan ito. Tayo muna ay mag-enjoy sa kasalukuyan. Kung nagustuhan nyo ang ating video ngayong araw mga katoto, huwag niyong kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.